Hello, magandang araw mga kapobre. Narito na naman po tayo. Another day, another vlog. For today's video po pala is, binalikan po namin ang napag- napag-iwanan ng mga hinarbis na mani. So ito, aming binalikan kasi sayang eh, may mga naiwan pa po eh. So ayan, tamang harvest po kami kasi pwede pa siyang ilaga or prituhin, 'di ba? Kasi sayang eh. So ayan, binalikan po namin. At may mga laman pa po talaga. Tignan nyo. O, 'di ba? May mga laman pa. Pwede pa yan kunin, pwede pa siyang ilaga. Or kung gustuhan mo naman yung ginigisa na mani, 'di ba? Yung pwedeng ibenta. Pero yung ginawa kasi namin guys is ano, nilaga namin kasi sayang. At saka ang sarap-sarap. Kasi fresh na fresh. Yan, 'di ba guys? So yan, basta masipag ka lang talaga magtanim, oh. Hindi ka talaga magugutom guys. So, promise to you guys. Kaya lahat tayo magtanim! Chariz! So, ayan. Siya po pala si ano, pobrengchinita, yung nag-harvest. So, ayan. Yuko ng yuko. At saka si Elnie pala yung kasama ko dyan, guys. Ayan. Ang inyong lingkod, probinsya ng Chinita. Wow.
Miss you, Toto Elnie.
Yes, miss you, Toto Elnie. Ang sipag niyan, guys. Napakasipag as in. Maaasahan siya sa trabahong bukid. Hindi siya nasanay sa mga gadgets. So, much better talaga pag lumaki sa bukid, guys, kasi matututo.
Tsaka sobrang healthy ng batang yan.
So, ayan. Magtanim lang tayo ng magtanim. Balang araw meron tayong aanihin. Huwag tayo maging tamad. Magsikap at magtiyaga. Yun lang po. Bye-bye mga kapobre!